Sino ba rito si Emong?
Bakit?
Ikaw ba si Emong?
Ako.
N B I. Sumama ka sa amin.
N B I? Eh, kinakatay lang namin kayo. Boss, maawa ka sa akin. Maawa ka sa pamilya ko.
Ngayon may pamilya ka. Hindi ba kumakatay kayo ng N B I?
Where's Tanaka?
Sino Tanaka?
Tanaka's not here.
Soto ni kuruma ga atraso.
Huwag ka sinungaling! Ang kotse nasa labas.
Ta- Tanaka's dead. He's in the hospital.
Where is the money? You talk!
N- not here.
Where?
N- no money. No, no money.
I kill you. Nero!
Wait, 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 wait! The money! Under! Nasa ilalim!
Hmm.
Kakunin shiro!
Ben!
Ubusin ko kayong lahat!
Takbo! Yung pera!
Miss, jacket ko. Akin na. Paano yan? Wala na ako atraso sa'yo. Quits na tayo. At saka itong pera mo. Pambayad mo lang sa akin sa pagkakaligtas ko sa'yo. Bye. Quits na tayo, ah. So? Alam mo, mataas ang palitan nito ngayon, ah.
Nakuha mo na ang gusto mo. Ano pa ang hinihintay mo? Pwede ba? Bumaba ka na?
Bababa ako kung kailan ko gusto. Tsaka, ngayon nga lang ako nakasakay ng tsiding, eh. Ang sarap pala nito. Oh, para akong, para akong presidente. Oh, oh.
Team one, positive ang suspect. Alisto kayo dyan. Mercedes-Benz four five six. Team one, sinusundan na namin ang suspect. Papunta na dyan sa kinaroroonan ninyo. Copy?
Kopya, kopya. Handa na kami rito.
Kidnap to! Yung babae lang kailangan namin! Halika! Kung ayaw madamay, bumaba ka! Baba!
May nakialam. Bilisan mo! Bilisan mo! Ano ka ba? Dali!
Miss, jacket ko. Akin na. Paano yan? Wala na ako atraso sa'yo. Quits na tayo. At saka itong pera mo. Pambayad mo lang sa akin sa pagkakaligtas ko sa'yo. Bye. Quits na tayo, ah.